Hello everyone! Welcome back again to my channel. Now, today's video ay para sa inyo mga Sagittarius para this week. Kaya tutok na, Sagittarius. So before we get started, Sagittarius, no, may konti akong announcement. May mga ano kami ngayon, kunting pasasalamat para sa inyo mga Sagittarius, no? Uh, dahil malapit na tayong maging one hundred K subscriber. Kaya sobrang saya ko, kaya may mimigay kami ng GCash, konti lamang ang halaga. At least, uh, nagbuong puso namin ibibigay, buong puso namin pasasalamat yan, Sagittarius. At magpipili din kami ng private reading. Ang aking anak ang mag-private reading, no? Pipili din siya sa mga sa inyo kung sino ang maka, uh, pasa, no? Sa mga ano namin, no? Follow na lang sa description there, no? Sa uh, kung anong sundin niyo, like lang naman, follow, share at comment, something like that. Uh, uh, yung birthday mo, something like that, no? Or katanungan mo, uh, Sagittarius. So, yes. At i-follow mo na rin ang aking page dahil doon ninyo i-screenshot ang inyong mga uh, evidence, something like that, no? Uh, Sagittarius. Who knows, no? Baka ikaw ang mapilian, no? Nothing is impossible, Sagittarius. So, ito'y pasasalamat lamang namin, kunting halaga lamang, something like that. Alright. I'm so excited. Kung ikaw ay naka-subscribe na, something, okay, like and share and comment, something like that. Alright. So, universe, what is your message for Sagittarius this week? At mag-live din kami na nga, mag-live din kami kung sino ang mananalo, no? I-live namin yan. Yes. So, Sagittarius, may paparating sa buhay mo this week at may mga manifestation na magkatotoo this week, Sagittarius. Sagittarius, some of you ay mga pet lovers, some of you ay energetic, some of you ay malalim ang pag-iisip this week. Mm. Maraming iniisip-isip ang mga Sagittarius this week. Some of you ay mahilig mag-isa, no? Some of you. Magmukmuk sa bahay, something like that, no? Some of you ay nag-iisa lagi. Some of you, mga Sagittarius. So, Sagittarius, may tao dito medyo ayaw sa iyo. No? Either Scorpio, Pisces, or Cancer. Oh, laging nakasimangot pag nakikita ka, Sagittarius. So, Sagittarius, may mga promosyon offer this week also na paparating sa inyo.
So, some of you ay may ikakasal or magkakaroon na ba ng pamilya this week? No? So, Sagittarius, you have the Death card. So, some of you ay uh, rebirth, bagong pagkatao this week. Kumbaga, iba na ang ating nakikita sa mga Sagittarius. May mga pagbabago this week. Sagittarius, born to be a C E O. Some of you makatanggap ng parangal, big reward this week. No? Some of you ay victorious. Kung ano ang iyong mga pinaglalaban, you win. Some of you ay makapasa ng exam this week. Yes. So, may mga third party dito sa mga Sagittarius din. Take what is resonant for you, Sagittarius. Okay. Yes. So, may mga nadurog ang puso din dito sa mga Sagittarius, no? Yes, nasaktan. Mm. Nakikita nila ang mga Sagittarius ay successful, victorious, something. Kaya medyo may mga nasaktan dito sa mga Sagittarius. So Sagittarius, some of you ay medyo emotional this week. Kumbaga, hindi ka makapaniwala sa mga nangyayari sa buhay mo, Sagittarius, this week. No, may mga pagbabago, kaya something uh, emotional ang mga Sagittarius. Some of you ay may mga mission accomplished na nangyayari sa buhay mo, Sagittarius, this week. Alright. So, Sagittarius, may mga tao ditong pahirapan ka, no? Kaya protect yourself, Sagittarius. See? Gusto nilang magdusa ka, Sagittarius. Alright. Or either some of you ay may mga responsibility pa. Or either some of you ay nalampasan nyo na ang mga, mga responsibility ninyo. Kumbaga, nakapagtapos na kayo ng mga anak, something like that, huh? Sagittarius. Yes. So, Sagittarius, some of you nagbabalak mag-abroad. Some of you ay may naghihintay pa rin sa inyo mga Sagittarius. No? Some of you. So, you are very close ng ating Panginoon, Sagittarius. No? You are very religious. Some of you ay close ng ating spirit guide, ng ating mga angels guide, or ng ating ancestor, Sagittarius. So, some of you mga Sagittarius ay may kasunduan din kayo ng ating Panginoon, no? Kung pag-uusapan natin ang spiritually. Some of you ay may kakayanan to heal people. Manggagamot ba, advisor ba, no? No, mga emotional, physical, kung ano man yung mga healing-healing na yan, no? Sagittarius. Magaling ka rin mag-advise, Sagittarius. So, Sagittarius, you are very close ng ating ancestors. May mga ex dito sa Sagittarius na babalik. May mga potential talent na madidiscover. Yes. May mga pinaglalaban na nakatayo pa rin ng mga Sagittarius. Marami ng bagyong dumaraan, mga pagsubok sa buhay, but you're still standing on the ground, Sagittarius. Nakangiti pa rin ang mga Sagittarius. Kahit marami ng pagsubok sa buhay, mga hardship, andyan pa rin ang mga Sagittarius. Nakatayo pa rin. Yes.
Born to be a C E O. See? You, be, you overcome the difficulties, Sagittarius. Victorious, this card also, Sagittarius. So, some of you, you are the hero of your family, friends, or ng iyong boss, Sagittarius. Yes. So, Sagittarius, you have the Hierophant. Yes, this is confirmation na magaling ka, Sagittarius, about spiritually. Some of you ay nilalapitan, no? Yes, naghingi ng payo sa inyo. Some of you ay uh, gusto madagdagan ng kaalaman, balik eskwela, some of you, no? Some of you ay napaka-relyoso, some of you ay mga pastor, no? Like that. Yes. So, leave no longer serve you, Sagittarius. Alright. Huwag mong hayaan na andyan pa rin ang sakit, no? Some of you ay may third party, may mga tao ditong nasak na nakapasakit sa inyong mga Sagittarius, no? Yeah, kaya move on, Sagittarius, no? Huwag hayaan na manatili ang mga sakit sa dibdib mo, Sagittarius, this week. Move on, leave no, leave no longer serve you. Yes, kung na, kung isip mo, Sagittarius, you're alone, nag-iisa ka, if you can see back behind you, this is you now, see? You're sad, you're upset, no? May mga swords, tinik yan sa puso mo, nasaktan ka, nadurog ang puso mo, but behind you, may taong nagabay sa inyo, Sagittarius, no? May taong uh, nag-push sa inyo, Sagittarius. Move on, Sagittarius. No? Something like that. You are not alone, Sagittarius. I am with you. Because this is ancestor. This is angel, something. Sagittarius. Okay. So, see, Sagittarius, matulungin ka, maawain ka. No? So, you are the earth angel this week also. May taong manghingi sa inyo ng tulong this week. Some of you ay ikaw ang nilalapitan, no? Sa mga taong ito, Sagittarius. Hiningian ng tulong, something like that. So, this is not only giving, Sagittarius. This is also receiving. So, some of you ay makatanggap ng malaking pera this week. Kumbaga, binalik lamang ng ating universe ang iyong kabaitan, ang iyong ginawa dito sa mundong ito, Sagittarius. Alright. Okay. So, see, maraming nakikipagkompetensya sa mga Sagittarius. At may pag-away-away din dito, Sagittarius, about property ba, no? Or sa trabaho mo ba, sa iyong posisyon. Kaya may mga tao ditong nag-wish sa iyo na masama, see? Na maghirap ka, pahirapan ka. No? May mga tao ditong gusto ka maghirap. Kaya use protection, Sagittarius. No? Yes. But you are fully supported ng ating Panginoon. Nobody can harm you, Sagittarius. So may mga Oportunidad, opportunity this week sa mga Sagittarius. Yes, makukuha mo, Sagittarius, kung anong gusto mo this week. No? Pera man yan, relationship man yan, trabaho man yan, negosyo man yan, or uh, kasikatan man yan, whatever, kung ano man yan, Sagittarius. Panig sa iyo ang universe this week. Alright. So, Sagittarius, additional message para sa mga Sagittarius this week. Show me, universe, what is your message? Universe, universe, show me. Universe. Oh, universe, show me. What is your message for Sagittarius? Oh. So, this is confirmation, death card again. So, may pagbabago, rebirth, ang mga Sagittarius this week. Alright, so Four of Cups, some of you ay may mga offer pero nag-atubili kang tanggapin, Sagittarius. May bumabagabag sa iyong isipan, you know, something like that. So, Page of Pentacles, may ability ka, Sagittarius, na makukuha mo lahat ng gusto mo sa buhay. Yes, you have ability that one, Sagittarius. Yeah, Temperance. So, this is confirmation also. You have double card Temperance here, no? Na napaka-close ka ng ating Panginoon, Sagittarius. Yes, you are fully supported ng ating Panginoon, ng ating mga spirit guide at ng ating angels guide, Sagittarius. Yes. So, Six of Pentacles, balansihin natin ang ating pera this week also. No? Huwag masyadong bili ng bili. Alright. Kung anong kailangan, yun lang. So, victorious. Mga uh, pinaglalaban mo, you win. Or kung may plano ka ba, or may mga bagong idea, bagong project, bagong plano this week sa mga Sagittarius. So, the Hierophant, this is confirmation also, no? You have double card here, no? The Hierophant. Na some of you ay magaling sa mga spiritually. Yes. Some of you ay gustong mag-aral muli. Some of you. Sagittarius, Seven of Wands, depensahan mo ang iyong sarili sa mga taong envy, jealous this week. Kung may mga uh, accomplish ka this week, mga pangarap na matutupad, or kung ano man yan, keep it yourself, huwag masyadong i-public. Alright. So, the Chariot. See, this is also confirmation. You have the card also here, the Chariot, no? Na malampasan mo, Sagittarius, ang mga pagsubok sa buhay. Overcoming difficulties, victorious ang mga Sagittarius din. This is victory card also, Sagittarius. So, some of you ay gustong bibili ng sasakyan, some of you, no? Some of you ay gustong mag-upgrade ng sasakyan, like that. Some of you ay gustong magkuha ng lisensya.
Or some of you ay makapasa ng lisensya this week. No? Yes, pass the exam ba kung ano mga pinag-i-exam natin dyan sa mga Sagittarius. So, additional message for Sagittarius this week. Oh. Sagittarius, Sagittarius. You born to be a leader, Sagittarius. Windfall of money is coming soon. Oh my gosh. All the angels in heaven is supporting. So this is confirmation, huh? Na you are very supported ng ating mga spirit guide at ng ating mga angels guide, Sagittarius. You have also Archangel Michael, Sagittarius, guiding you, protecting you anytime, Sagittarius. So if you can see seven seven, this means this means wealthy is on the way, Sagittarius. So something great will happen for you this week, Sagittarius. The entire universe is working behind the scenes to surprise you in the most beautiful and unexpected way, Sagittarius. This week, if you can see seven seven, plate number, house number, street number, this means you are following advice from your angel. You're on the right path to achieving your goals and success. So yes, you have double card here, seven seven. Yes, see? You have double card. So this is confirmation na may paparating na something sa buhay mo this week, Sagittarius. So if you can see ten ten ten, this means if you are seeing this, it means that you are about to be blessed with a second chance at life, to live the life of your dreams. So don't miss out of this opportunity again. So this card, Sagittarius, warning na ito. Ikalawa na pala itong offer sa inyo na hindi mo ginagrab ang mga offer na ito. Kaya, i-grab mo na ako ng mga offer na ito this week, Sagittarius. Dahil who knows, ang mga offer na ito ay nagdadala sa iyo ng swerte or kasaganaan sa buhay, Sagittarius. Yes, you have card here. See? I show, I, I saw one card here na something nag-atubili kang tanggapin ang mga offer na ito. May mga offer dito na nag-atubili kang tanggapin, Sagittarius. Saan yan? Oh, see? See? Yeah. Sinubo na sa'yo pero ayaw mo pa, Sagittarius. So, second chance na ito, Sagittarius. No? May mga offer din dito, may mga opportunity din dito, Sagittarius, no? This week. So, yeah, this, this card, see? Mga opportunity. So, grab this opportunity. Huwag mo lang palampasin. This is the second chance, Sagittarius. Alright.
Yeah, so important email, check check din sa ating mga email dyan. Your dream is coming true this week. Wake up, Sagittarius. Wake up. Your angel is protecting to you. Wake up, Sagittarius. Huwag nang magpabingi-bingi sa mga offer na ito, Sagittarius. God is in your side, Sagittarius. You are the golden child, Sagittarius. Yes, so this is confirmation. You are gifted. Of course, kung ikaw ba naman ay paborito ng ating Panginoon, of course, no? You are gifted. Ibigay na sa iyo lahat, no? Subo na sa iyo lahat, Sagittarius. Some of you ay may, ay may mga talentong hindi ginagamit, no? Some of you ay nabalutan ng mga negative energy. Na wala nang ganang magtrabaho, na walang ganang makipaghalubilo, na walang ganang kumain, something, laging galit. Yan ay mga negative energy, Sagittarius. Kaya huwag mo hayaan na manatili yan sa iyong buhay, Sagittarius. Kaya kung ano mga offer na ito, wake up! No? Yes, dahil some of you ay tulog. Dahil nababalutan kayo ng negative energy. So you are the first millionaire of your family, Sagittarius. Yes, sana all. If you can see nine nine nine, this means there will be closer to clear unfulfilling things. Focus your energy on new beginning, Sagittarius. Huwag mag-isip yung mga past na kalimutan mo na. Forget the past and move on. No? Ngayon na ang dapat mong entertainin, huwag na yung past. Alright, Sagittarius. Again, your mother, your mother and father is proud of you, Sagittarius. No? Proud na proud ang iyong nanay. You're going to be rich. Of course, ikaw ba naman ay born to be a millionaire, no? Yes, of course, kung ikaw ba naman ay mahal ang ating Panginoon, you are the golden child of God. You are gifted. Of course, you're going to be rich. You are the golden child. So this is confirmation. See, lumabas ang barang again. Sagittarius. A financial miracle is coming this week, Sagittarius. So, if you can see one one one, intuition. Follow your intuition, Sagittarius. Trust your gut and listen to your heart, Sagittarius. No? Yes. Kung mahal natin ang isang bagay, gawin natin ang gusto natin, ay of course, no? Talagang aasinso tayo, Sagittarius. Pero, pero may mga offer na hindi mo pa rin, ini-ignore mo pa rin, eh paano tayo maging successful, Sagittarius? No? So, see you next week. Bye!